Kamakailan lamang, inanunsyo ng pamahalaan na may inilaan itong labing-anim na bilyon at walumpu't siyam na bilyon na pondo para sa dagdag na allowance ng mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines. Ang hakbanging ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng gobyerno na mapaigting hindi lamang ang kapasidad ng ating sandatahang lakas, kundi pati na rin ang kapakanan ng bawat kawal na naglilingkod sa iba't ibang bahagi ng bansa mula sa mga kabundukan ng Mindanao hanggang sa mga liblib na isla sa West Philippine Sea.
Inaprobahan ng Department of Budget and Management o D B M ang sixteen point eight nine billion pesos na pondo para sa pagtaas ng subsistence allowance ng mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines. Sa bisa ng Executive Order number eighty-four ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, itataas ang allowance sa three hundred fifty pesos mula sa kasalukuyang one hundred fifty pesos bawat araw. Retroactive ang pagpapatupad ng nasabing E O simula January one, twenty twenty-five na pakikinabangan ng mga opisyal, enlisted personnel, trainees at reservists na sumasailalim sa pagsasanay ng A F P. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, malaking tulong ito sa mga sundalo na huling nakatanggap ng dagdag allowance noong twenty fifteen.
Sa mahabang panahon, hindi maikakaila na ang ating mga sundalo ay kadalasang nakararanas ng kakulangan sa mga pangunahing pangangailangan, maging sa panahon ng kanilang serbisyo o pag-uwi mula sa labanan. Marami sa kanila ang nakikipagsapalaran sa mga conflict areas ng may kulang na suporta, hindi lamang sa kagamitan, kundi pati na rin sa personal na benepisyo na nararapat nilang matanggap. Kaya't ang balitang ito ay tila isang pag-asa, isang patunay na unti-unting pinapakinggan at pinahahalagahan ng pamahalaan ang mga hinaing ng ating mga sundalo. Bakit nga ba mahalaga ang pondong ito? Hindi lamang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagkilala, respeto, at pagbigay halaga sa sakripisyo ng mga taong bumabalikat ng napakabigat na tungkulin, ang protektahan ng ating bayan, kahit ang kapalit ay ang sariling buhay. Kung ating iisipin, ang sundalo ay hindi ordinaryong manggagawa. Hindi siya nagtatrabaho lamang para sa sarili, kundi para sa buong sambayanan. Habang tayo ay natutulog sa ating mga tahanan, sila ay nagsisilbing kalasag sa mga banta, mula sa panloob na rebelyon hanggang sa panlabas na agresyon. Ang karagdagang allowance ay hindi lamang makatutulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ito rin ay maaaring magbigay daan sa mas mataas na moral, mas matinding dedikasyon, at mas maayos na pagganap ng tungkulin. Kung alam ng isang sundalo na siya ay pinapahalagahan, lalong tumitibay ang kanyang loob at paninindigan. Subalit, sa kabila ng maganda nitong layunin, mahalaga rin nating bantayan ang tamang implementasyon ng programang ito. Una, kailangang tiyakin na ang paglalaan at pamamahagi ng labing-anim na bilyon at walumpu't siyam na bilyon na piso ay magiging transparent at makatarungan.
Hindi maaaring maulit ang mga nakalipas na insidente kung saan ang tulong na nakalaan para sa mga sundalo ay nadedelay, nagagamit ng mali o hindi umaabot sa mga higit na nangangailangan. Dapat may malinaw na sistema ng monitoring at auditing. Dapat ring aktibong makilahok ang mga organisasyon ng mga sundalo at veterano sa pagsubaybay sa distribusyon ng mga benepisyong ito. Pangalawa, ang karagdagang allowance ay dapat lamang maging simula, hindi katapusan ng pagpapabuti sa kalagayan ng ating mga sundalo. Dapat itong sabayan ng mga reforma sa healthcare services, edukasyon para sa kanilang mga anak, scholarship programs para sa mga dependents, at maayos na pabahay para sa kanilang mga pamilya. Pangatlo, ay lang kan kilala kilalanin na bay Dead din na natin ang mga veterano at mga sundalong nasugatan o namatay sa serbisyo. Huwag nating hayaang matapos ang pagkilala sa kanila sa pamamagitan lamang ng mga seremonya. Dapat itong ipakita sa aktwal na tulong at suporta na magtatagal kahit sila ay nagretiro na o hindi na makabalik sa serbisyo. Ang katatagan ng isang bansa ay hindi lamang nakasalalay sa dami ng kanyang armas, kundi sa dedikasyon at estado ng buhay ng mga tao na humahawak sa mga ito. Kapag ang ating mga sundalo ay mahina, gutom, at hindi pinapahalagahan, paano natin aasahan na sila ay buong pusong lalaban para sa ating kalayaan? Ngunit, kung ating aalagaan ang ating mga sundalo, bibigyan sila ng tamang suporta, kalinga at pagkilala. Nagtatayo tayo ng isang matibay at matatag na bansa na handang ipagtanggol ang sarili sa anumang banta. Hindi ito isang pabor, hindi ito isang biyaya, ito ay nararapat. Isang moral na obligasyon ng Estado at ng bawat Pilipino. Mga kababayan, ang labing-anim na bilyon at walumput siyam na bilyon para sa dagdag na allowance ng ating mga sundalo ay isang magandang hakbang tungo sa mas makatarungan at makataong pagtrato sa ating mga tagapagtanggol ng bayan. Ngunit ang tunay na pagsuporta sa kanila ay hindi nagtatapos sa pera. Ito ay nasusukat sa patuloy na paggalang, pagkalinga at pagtataguyod sa kanilang kabutihan. Suportahan natin ang ating mga sundalo, hindi lamang sa panahon ng krisis, kundi sa bawat araw na kanilang iniaalay ang kanilang lakas, tapang at buhay para sa ating lahat.
Sa ibang balita, dinoble ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang subsistence allowance ng mga sundalo. Narito ang report.
Bilang pagkilala sa sandatahang lakas ng Pilipinas na nagtataguyod ng kapayapaan sa bansa, inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Executive Order Number eighty-four na nag-aapruba ng pagtaas ng subsistence allowance ng lahat ng opisyal at enlisted personnel ng A F P. Ibig sabihin, mula sa dating one hundred fifty pesos na daily allowance ng mga sundalo para sa pagkain at iba pang gastusin, tumaas na ito sa three hundred fifty pesos. Katumbas yan ng one hundred thirty-three percent na pagtaas. Suma total, nasa ten thousand five hundred Na ang matatanggap ng isang sundalo kada buwan. Sakop ng increase na ito ang mga trainee at probationary second lieutenants at N C na kasalukuyang sumasailalim sa training, gayon din ang Citizen Military Training Cadets at Reservists. Nakasaad sa naturang kautusan na marapat lamang na taasan ang subsistence allowance ng A F P para sa kanilang kapakanan at bilang pagkilala na rin sa kanilang sakripisyo at pagtsatsaga sa pagtatanggol at pagsusulong ng soberanya at territorial integrity ng Pilipinas. Batay pa sa E O, hindi na kasi sapat ang kasalukuyang halaga ng subsistence allowance para sa isang aktibong sundalo. twenty fifteen pa nang huling ma-adjust ang allowance na ito ng A F P. Huhugutin naman ang pondo rito mula sa appropriations para sa A F P sa ilalim ng twenty twenty-five General Appropriations Act at iba pang matutukoy na sources ng Department of Budget and Management. At para mas maitaguyod pa ang kapayapaan, pinangunahan naman ng Pangulo ang oath-taking ng Local Amnesty Board Eastern Visayas kung saan binigyang diin niya ang suporta ng pamahalaan sa pagtataguyod ng peace process.
You have been asking me to form uh, this uh, board for quite a while. Uh, and uh, uh, that's finally happened, and uh, I know that you are waiting to work very well and very hard uh, to make sure that uh, uh, this peace process that we have embarked upon will continue. And not, now we are no longer just talking about it at a very high level. We are now actually putting it on, making it work on the ground.
Ipinunto pa ng Pangulo na dapat magkaisa para tugunan ang magkakaibang ideolohiya at paniniwala para mas maisulong ang kapayapaan. Malaking bagay din anya ang Amnesty Board para mahikayat ang mga rebeldeng grupo na magbalik loob sa pamahalaan.
The prospect uh, now that we have the Amnesty Board here, then there is now a mechanism that is in place for us to bring back into the fold of the law, into society, those who have opposed the state for a while, for a good long while, and uh, to the point of uh, adopting the principles of uh, armed struggle.